Ayun po.
Nang kami to.
Ito. Mm.
Nang siba ngayon niya nga.
Pa.
Hmm, pa.
Ayun po. Ano kulinog?
Hindi ko. <laughs> Hindi ko na gigiro.
Ayun pa baga oh.
Hmm.
Hindi pa.
Hmm. Ayun na.
Yan oh.
Hmm.
<laughs>
Eh. Lat. Tami.
Sarap no.
Hmm.
Libre yan, libre mo makukuha yan sa bukid. Aratil. Saan ba? Sa ano mo? Sa may kamay mo. Ayun pa. Ayun pa sa may kamay mo. Meron pa oh. Yan oh. Yan oh. Mm. Oh, yan.
Hmm.
Tapos, tapos doon guys, may nakita pa akong bayabas. Ito oh.
Daming prutas.
Ayun guys oh. May mga hinog na bayabas.
Huh?
Yan, punta na kami doon sa bayabas. <clears throat> Ayan guys oh. Daming hinog. Ay, wala na yung ano dito.
Guyabano.
Guyaba no. Naunahan na tayo. Ano, daming hinog, ano, dami ng bunga. May bayabas oh.
Sarap, oh.
Ah.
Wow, ayun pa, Dave. Meron pa sa taas. Dave.
Oo. Ay, may ano na ng ano. Kinain na ng ba, sa ano, ibon.
Ibon, pwede pa yan.
Oh. Pwede pa to.
Ayun pa, Dave, oh. Pwede pa yan, yun pa.
Ano to, ano?
Yun pa, Dave, sa taas. Yun pa.
Ito malaki to.
Ah.
Malaki.
O, yan pa yung isa.
Arin ito.
Pwede pa yan, oh. Pwede na yan. Wala na.
So guys, oh.
Parang ang sarap, kasi, kaso lang may kinainan ng ibon.
Yan na yan ang ibon. Pwede, pwede, pwede pa to. Kalahati lang. Ayan. So, dito kami ngayon sa bukid guys. Adventure kami ngayon. So yun, may, may papaya pa. Kaso na, nauna na kami ng ibon. Ang daming bunga ng aratilis, ang dami pang hinog.
<laughs> Ay,
Oh.
sa sobrang dami na nakakain, pati sa lawan, naubad na. <laughs> Woo! Pres, panao ko muna siya.
Ito mga katabang, oh. Ah, sarap. Bayabas, bagong pitas. Yan. Inog. Hmm. Tapos may aratilis pa kami bit-bit.
Kaso lang naghati kami, ibon.
Ah. Yun ang kaagaw natin ibon. Ganito ang pamumuhay sa bukid, no? Napakasarap. May kamote ka lang. Kamoteng kahoy. Tapos may saging. Okay na yun, mabubuhay ka na doon. Tsaka, yan, no? Napakatahimik ng lugar. Walang marites, walang toxic sa palibot. Kausap mo lang dito mga ibon, no?
Hmm.
Tapos mga kuliglig, palaka, sa gabi. Yun ang maririnig mo dito sa gabi. So walang toxic na tao dito.
Hindi kagaya sa
Sa syudad, sa baryo.
siyudad na maraming marites. Maraming pakialamero, pakialamera. Dito simple lang buhay. Wala kang isipin.
Um, yo, mabubuhay ang tahimik dito. Mamaya guys, papunta kami dun, no? Sa dulo. Hanap kami ng mga magugulay dyan. Matambo yan. Mga bakanteng lote yan. Mga matambo. Yung tambo guys, dyan kinukuha yung ginagawang ano, walis tambo. Yan, oh. Mga tambo ang lahat ng yan. Diyan kami mamaya pupunta.
Bunga ng mangga.
Guys, oh.
Ang dami.
Wow. Ang baba. Ang daming bunga ng mangga.
Tingnan natin kung may ano, abal na.
Baka bal na. Ang dami, oh.
Wow.
Hinog na.
Hindi pa. Tingnan natin to.
<laughs> May sundang. Ay, abal na.
Hmm?
Ayaw mo. <laughs> Ang daming bunga, oh.
Hindi maasim pati, Dave, oh.
Di masin.
Hindi.
Ang dami, oh. Ah. Ang dami. Yan pa.
Baba lang.
Yan pa sa dulo, ang dami, oh. Hmm. Ito. Daming bunga.
Ay pa. Dave. Hmm.
Oo. Itong isa, Carabao Mango ata itong isa eh. Dami. Manggulan pagaw.
Puting-puti yung la, ano, gabi.
Oo. Masiram.
Sarap yan sa, ano, asim.
Masiram ni gulay yun.
Ay, gulayon.
Oo. Gata. Balik ako na di maggulay. Gata. Ano? Sige.
Ay, may mangga, so, nagperten may mangga. Kakating ko ng may mangga niyan.
Hindi.
Oh, lagyan mo ng mangga. Sa Calamba, sa Laguna ko yung ginagawa ko. Pinagano ko ng mangga. Maasim-asim naman, namis-namis.
Gata ako tapos may sili na may taba.
Oo. Opo.
Taba.
Sarap yan. Ito katabang. Yan, mga tambo. So, nasa gubat kami. May naligaw na laing. So, edible yan. Organic talaga yan. Tapos yung malaking dahon na yan, yung elephant ears, kinakain din pala ang root crop niyan.
Wala. Wala tong fertilizer kasi
Organic, no?
yan.
Tapos ito guys, nakakain din to. Tobog-tobog kaso mga hilaw pa. Ang tamis ng loob niyan. Ah, natikman ko na yan, masarap. Kaso hilaw pa.
Konti lang, Dave. Wala na.
Okay na, wala. Doon sa, doon sa unahan, baka meron. Mga katabang.
Nakita kami ng
Saging. Hinog na sa puno. Ah, sarap niyan. Yan ang mga katabang.
Nangya, ginibong,
<laughs> Alam na. <laughs>
ginibang pataka ng yung mukha ko.
Bastos to ka na. Oh, bastos yun. Oh, oh, tumutulo yung gata. Ay, katas.
Katas. Tiniluan yung mukha ko. Ginawang balde.
Ay, malasa yan.
Lagkit.
Malagkit. <laughs> Tamis.
Ang tamis, hinog sa puno.
Bakit talaga nasa probinsya ka, no? Sarap manirahan sa gubat.
Dami. Dami nakakain na prutas. Tamis pati.
Yan, oh. May nakita ko yung isa rin na pagkain. Ito, yung parang kamatis. Ang dami. Ayan, oh. So, mangunguha tayo. Matamis to.
Ito, may inog pa.
Pwedeng ilahok sa salad to. Gawin sa salad.
Oh.
Yan, masarap to. Ito mga katabang, oh. Ang dami, oh. Oh.
<laughs>
So, kukuha tayo ng ano nito, hinog.
Hinog lang. Yan pa, Dave, oh.
Sorry.
Yan, sa gilid.
Kaya ko lang oh.
Oo.
Ay, nago. So dito pala guys, maraming makukuha. Ang tamis nito. Sa salad pwedeng ilagay ito, no?
Oo. Parang ano, so kulay pula baga.
Dami, oh. Ay tama, may may nakuha ano doon, pipino.
Pipino.
Tapos lagay ng kamatis.
Yan. May, may ano, buti ka may rep.
Wala.
Masarap yan pag lalo pag malamig.
Oo.
<clears throat>
Amo na. Kailangan lang ito. Save mo na. Sabit nga.
Ang dami dito, Debo.
Yun. Dami. Ito.
Ito pa, oh.
Dakulo.
Hmm.
Kahit yung mga ano, mga overripe, pwede yan. Yun ang mas matamis. Dami, oh. Dami nang nalaglag. Yan, may gulay na.
Mag ano ko ng puso ng saging, gagawin kong ukoy. Ukoy na puso. Lalagyan ng itlog tsaka arena.
May pangulam na.
May pangulam na kami mamaya. Hindi na na tanggal. Isalwal ko, mahulog na. <laughs> Mahirap, maging mahirap. Lalo na maging nanay. Sobrang hirap. Dami. Okay na. Bigat din. Oh. Mga burak na sana.
Sunahan.
Tara. Tara, mga kung na to.
Ano, puso ng saging. Ito lang guys. Saging na nakuha namin sa bukid. Sa gubat. Ito na yung okoy.
Ina na gagawin lahat para sa kanyang mga anak. May sekretong ibubulgar si Chona na matagal lang itinatago. Abangan ang buhay ng kwento ni Chona. Maraming maraming salamat po sa hindi po nag-skip ng ads at sa ating mga benefactors. Maraming maraming salamat. God bless you all. I love you.